Masama-masama kagabi pakiramdam ko eh. Siguro po dito nagkakaulani ako. Wala pasok insan? Ano ba yan?
Kailan ko na din.
Kala ko walang gawa ngayon, pipicturean ko lang eh. Ano oras kayo nandito? Ano ginawa kahapon?
Dalawang araw ko na pwesto doon eh.
Gabi? Nasa bahay lang po ako, maghapon ako natulog ako pagdating ko po. May hakot ako kahapon Bocaue to ano. Bocaue. Ah, seti na. Half day, half day. Yun. Ayan o, may pinadugo rito manok. Saan yan? Saan pinoses? Sa Biga. Ah, sa Biga. Yeah.
300 yan, 300.
Naka-video ka.
Clemente na lang, Clemente.
Uy, baka eh, Meralco yun eh. Inano mo.
Cook. Arroz caldong tinola, pinag-isa na lang. Galing nung gripo rito. Iyo. Racer talaga, ano.
Isa.
Ito na po, kumakain na po. Eh, ano na po ako. Hindi nga
Ano tama ko ininom?
Hindi.
Nakatatlong tagay lang.
Tatlo tagay lang eh. Sige na, okay na. Mapahinga.
Diba? Mamaya, gisingin mamaya.
Ito, first bite oh. Pinakamalupit.
Parang si Ninong Ry ah.
Oh, ayun oh.
First bite.
First bite. Nakita mo oh. Ayun oh, sarap ng itlog oh.
Alin?
May itlog pa, pero mamaya natin tirahin yan.
Sunog ang mukha.
Nino?
Oo. Ayan oh.
Binanggit ko na
Ah, 80. Lola ko nga 80. Ayan, oh.
Doon.
Luto.
Nagbinuto lang.
Ano, sunog pa ang mukha, no?
Ah, second bite, second bite, second bite.
Dito.
Ayan oh.
Tignan nyo naman.
Ito, fresh na fresh. Kita nyo naman oh.
Iuwi mo alas 3.
Sili, sarap niya. Masarap kung may siling sili. Oo, sinigang. Ayan oh.
May labuyo tayo.
Umuusok-usok pa, umaamoy pa oh.
Ayan,
Good morning, good morning, good morning.
Maangang yung sili pag nakain mo.
Eh, wala pa daw.
So, pwede na. Pwede na. Pampulot-pulutan eh. Kaysa bumili ka ng manok.
Hindi, inuwi ba sa inyo?
Nagagago, inawat ako ng tatay.
Asa na binalik? Binalik.
Masyado, bossing.
Talaga di ko babalik yun, may benta ko talaga yun.
Eto, na hanggang sa natutunan ko na.
Matay ka tayo sa'yo?
Ayan oh. Nakita mo naman luto ni Joshua.
Namin,
Sa mag-anak pa rin natulugan.
May kasama pang barangay si Mami, pupunta rin sa Kambao.
Eh!
Ba't na gabi?
Kasi nito si Foreman.
Kahit lasing tayo, pwede.
Ako sa loob. Ano naman na.
Oh, tatlo pang hilo sa amin eh. Ayun pala eh. Oo, ang huli kayo.
Pero lahat na.
Pwede sa inyo. Galing.
Hoy, ano mo na yung tatlo, eh, si Rudy.
Oo, bawal eh. Dalawa lang yun.
Tatlo yun ah. Isda mo. Ito, hindi oh, mamaya magchat-chat yung gagong yun.
Di pala alam ng kwento nito yung tabing eh.
Palagay na 250.
Huwag mo na sasagot ha, huwag mo na sasagot.
1,000 yung apat na yun.
Di pala alam nito yung tabingi. Pasok sa nicho.
Eh, sa malaki
Ayan, ayan.
Oo. Eh sabi, tabingi!
na 13, dahil pagkami sa kapulo, 130.
Tabingi!
Hindi maipasok, hindi maipasok.
Di ayos na ng ayos.
Magagamit pa naman yun. Kahit mabasag yun, magagamit pa yun.
Nicho. Di ba siguro isang oras tayo, kaka-sentro, di ba sentro?
Baka mamaya, Ay, yung semento, hindi mo na pag tumigas, hindi
Hindi ko narinig yun.
Eh, ayun pala.
mo na magagamit yun.
Diretso na mega.
Kaya pala.
Payo ngayon.
Ay nga, kaya sa susunod, palagyan mo ng sapin.
Hindi, kaya pala tabingi. Inumatay ang pangalan tabingi.
<laughs> Kaya hindi maipasok.
Oo.
Oo, oo, oo. Tabingi, tabingi. Eh, papasok na nung mga ano yun.
Tabingi, umiyak yung asawa, umiyak yung asawa.
Hindi, papayag ka wala sapin.
Tabingi!
Oo, oo. Akala nyo nagpapasok.
Tabingi, akala nila papasok.
Malaki mawawala.
Nagilid. Eh, di sentro sila sentro. Sisigaw na may asawa. Tabingi!
Oo, tabingi, tabingi.
Yun ang kwento, no?
Pero sasama lang natin. Lakas sa pulutan ni Justin, no?
Oo nga.
Oo, di naman tumatagay eh.
Masipag yung bata na yan, magtrabaho mo.
Oo, masipag.
Gawa mo naman yun. Makabili pa kayo yan.
Sarap na inuman natin, ano?
Ganyan lang.
Pakala.
Eh, ano mo, ito, tusok mo dulong dulo, dulong dulo.
Yata ko sa Sige.
Sige, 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 sige. Yan, oh.
Galing.
Lado ah.
Ay, ito, tapameron ito papasahagi.
Yung ano.
Kainin mo na yun naman.
Eh, mukhang
Peralta.
O, Peralta. Anong pangalan ng
Lang kuya, kaya Arnold ng semento ba binili mo?
nagtitipid ka, nakita ko nga kanina may putang nahaba ka ako ng panalo.
50. Nauubos mo sa layer.
Nakailan na tayo?
Tubig na yan.
Nauubos mo sa layer. Una, binibiro ko si Isang Poke.
Okay.
Isa okay, pako ba kaki pag nung
Nakasalubong pa ng motor.
Nahuli nung isang araw.
Ibang pake. Hindi ka, yung ba isang anak na nakamotor?
Iba ang bunso.
Oo nga, kanina pa si Bebeng, ikaw naman.
Laba. Laba ng laba.
Wala ako.
Ay, galan din niya.
Pilsen.
Ah.
Tapos kung
Pulot-pulot pa.
Kanina nga lang pinuntahan kita eh.
ano-ano yung mga niluto.
Nakabantay lang sir.
Pulot pa rin, sa paanan ko yan.
Diyan na lang ay kayo bumawi.
10,000 lang niyang yan.
Avenger si Tito Arnold.
10 ba yan? 20 yan ah.
Pero ang apelyido ng Garcia ba? Garcia.
Sige na, hati kayo. Dali, bilisan mo.
Ay, na.
Ano pa sir?
Nakabot ako ba yun?
Eh, naabot ako mga tatlo pa siguro.
Sa kwento na lang, sa kwento.
Laki ito sa San Fernando?
Nabuhusan na po namin, Ate Bebe. Nabuhusan po. Tapos na po.
Tingin nga.
Patingin daw, BJ.
Sino? Sino?
Ate Bebe. Kailan niyo po itatay
Ay,
Sa kanila eh.
Oo.
yun yung ano, tapos daw, may nakagat pa nga na, yun nga, niluto, meron daw nakitang daliri.
Oo. Sigaw-sigaw. Eh? Oo.
Oo.
Yan ang kasabihan.
Sa may big deal, masarap.
Okay lang. Naabutan namin yun, naabutan namin.
Yelo.
Banat, i-freezer ko lang yung...
Barangay ko pa nga sila, ano, akala ko, kaya lang ako, wala nga ako.
Tama yun.
Malapit pala ka lang. Sabi na inang, oh, Cecilia, yung bahay, hindi ko ano, pagawa eh. Eh, kasi ngayon naging city na yun.
Ito pa, ina-update naman tayo nung katabi natin.
Titipid nga tayo eh.
Lagay mo yung kontra kay Diego. Yung
Oo, mag-drawing ko na kung ano yung gusto mo.
Babayad eh.
Ma, teka, bigyan mo ika kay Lolo Haji mo. Titinangan sa ilong ka mo.
Seminar.
Nakabarangay pa, nasa...
Nabarangay.
Ay, nawala.
Oo, di ka tal nakaraan.
Oo, tandi, natutumbas.
Tama si Amang. Punta.
Eh, sila na mawawalan eh.
Deliver kami ng bulaklak.
Magasinda na sa isa, pwede nyo kunin to kahit 300 na lang, bayad mo dito.
Dumating
200 lang daw eh.
Hindi, nagasinta yun.
Ano ba 4, 5.
Wala sa'yo.
Di 4 lang.
Bata na.
Isang patong lang eh.
Kain muna ako, di pa ako kumakain.
Hindi, ayo. Hintay kita.
Oh, yun, sa tayo saan?
Salamat, salamat.
Napakadami naman oh.
Ay, yelo, eh,
Nakita nyo naman oh, hanggang dulo. Nilapagan pa tayo ng pizza natin, ha, mga big time. Nag-deliver lang yan.
Magulo doon, magulo
Paano magulo?
Isa pumapayat yata.
Paano magulo?
Kaya nga, ayos naman yun.
Ah.
Wala ka na naman.
Wala ka na naman daw. <laughs>
Ay, naaway na naman siya.
Lang alambre.
Oo, totoo yun.
Ilang piraso lang kasi yan eh.
Sa dowels lang yan eh.
Dowels lang yan eh. Yung tatalian mo ng alambre eh. Ilang dowels lang yan? Apat.
Ah, apurahin mo muna nakaraan ngayon. Tubig-tubig ka na lang. <laughs>
Hindi, ito nga. Ito nga.
Yeah, sige, tubig-tubig ka.
Oh, yun ay tie beam mo.
Ano,
Yun ay tie beam mo.
Eh, yun ang pinaka-forma dyan.
Oo, pinaka-guide mo na yun.
Tapatan na yan.
Doon ka na magbubuhos.
Ay, plancha.
Yan. Sige nga.
Na,
Kaya lang, wait lang ah.
dos por dos.
Eh, isa, teka, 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 sige lang.
Dos. Dos ang ano.
Nang mabait.
Eh, minsan mali yun, minsan.
Isa.
Masyado lang talaga ako mabait.
Hindi.
Sa
Pagod din yan, pagod din.
Hindi, hinatid niya si Tita Janet, kaya late uminom eh. Anong oras na?
Nagkati sa Korea, nagkati sa Korea.
Anong oras na dumating yan?
Walang gilid.
Ay, si Isa, nagpakalating kay si sana naman, isang Rapi naman, oh. Na, baka naman.
Baka naman.
Sana, may miss ka na namin. Hindi ka nagpaparamdam dito, ha.
Oo nga. Tagal na hindi nagpapakita.
Oh, hindi na nagpaparamdam si. Isa, kanina.
Di na namin yung mga sistema. May...
Isa, kanina ka pasuka na suka dyan, ha. <laughs>
Kuya.
Eh, sabi mo.
Ah, tatlo, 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 tatlo pa.
Di na, ayaw na, ayaw. Tinan mo, ah, bigay mo eh.
Oo, wala nang din na.
Oh, last shot na, last shot. Last shot kay Tita Neneng. Kaya pinainom tayo ni Insan Ronron, no? Iba yan.
Ako eh, malaki na ko.
Tapos bukas titibagin na namin lahat ang pinatitibag ni Tito Arnold doon.
Tulungan ko lang muna.
Yung poste. Yan. Ayun.
Oo, eh, malayo ko pa.
Nagano ka na? Nagbalot ka na? Dati Penoy ka lang ah.
Eh, napanood eh.
Ay, isa, tayo.
Napanood ko yung... Ay!
Baka maano ka.
O, isa, magbalot na lang tayo.
Ay, balot, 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 balot.
History!
History ng Penoy.
Ngayon! Balot po kayo.
Balot nga daw ngayon.
Balot!
Ah, di. Penoy, balot na yun.
Ano ba history?
Magkano nga, magkano balot? Magkano balot?
Oy!
Eh, wala na. History na.
Tatlo, 10.
Hindi, gusto ko yung Penoy.
Ah, tatlo, 21.
Tatlo, balot. Tatlo.
Oh, 21.
Ah, ano mo ako?
Isa lang oh. Ay, tatlo. Isa 21.
Isa.
21 isa?
Gusto ko yung Penoy eh.
Wala na yung balot.
Hindi, balot ko yan. Tunay, tunay.
Walang ano. Nag-mention lang ako sa...
Tapos na kamo to, nagkikwentuhan lang. Aalis na kamo kami.
Eh, Ikaw, DJ.
Kwentuhan na lang to.
Yeah.
Pisong.
Penoy.
Ilang taon na po kayo nag-umpisa kayo?
Ikaw na eh.
Oh. No.
Ilan taon daw po kayo nang umpisa?
Siya hindi eh.
Ilan taon kayo nagtinda ng Penoy? Kunyari, 65.
41.
Ay, matagal na. 36 years old. 35 years old na kayo nagtitinda ng Penoy.
Mga anak mo ba kayo tayo?
Tap. Yeah. Magandang interview yan. Magandang interview yan.
Isa lang.
Isa lang po pa yan.
Engineer ho.
Isa lang.
Ano?
Babae.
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 Ano ba kanas naman?
Hindi sa kaya. Hindi sa kaya. Tatrabaho sa kantin.
Ano asawa na ho?
Wala.
Ah, wala.
35 years old na rin yung anak nyo. Si tatay, suki natin yan. Dati pa yan, matagal dito. Puro Penoy pa yan, puro Penoy pa.
Ay.
Oo.
Balot, dire, balot.
Hindi pwede. Hindi pwede ito.
Hindi, sige, sige.
Bigay po lang, tsaka kay Wio.
Nyo, taas ka ako yung kamay. Lahat kaliwa.
Kaway ka man lang dyan. Oh,
Tito, maging malakas ka para kay Tito.
Oo. Tito Haji, yeah, mapalakas siya. Isa, kaway mo.
Kuya.
Pag lumakas ka, bibigyan ka namin 18.
Tito, Arnold, salamat ah.
Oy, bukas! Umuwi ka maaga!